Inyo po nakita ang magigiting nating mga kababayan na kasama dito sa event na ito kung bakit wala po kami sa ating studio. Binisita po natin, ito ay walang iba kundi ang Unlad Kabuhayan Summit. At ang itinutulak po nito ay ang entrepreneurship. Yung mga nakita ninyo ng mga kababayan natin, ilan lamang sila sa mga nag-participate dito. Now, back on the set, we are here for APRUB, ang programang ginawa po para sa inyo. As kanina, sinabi ko na, meron tayo mga i-interviewin na nangarap at tinutupad at natupad ang kanilang mga pangarap. Sana kasama ko kayo sa pag-welcome sa ating mga panauhin ngayon, si Miss Juvie Bautista de Ungria, ang President ng Life Formula Synergy, at si Mr. Nemi Cantero, President ng Polystar Industrial Sales Corporation. Magandang hapon, magandang mainit na hapon.
Magandang hapon po.
Yung pong inyong microphone, yan.
Magandang hapon kay Elaine.
Opo, magandang hapon. Ang gaganda ng mga ngiti nyo ngayon. Parang enjoy na enjoy kayo dito sa Unlad Kabuhayan.
Totoo yan, kay Elaine.
Totoo yan.
Malaking bagay.
Napakaraming tao po.
Hindi napakarami, <laughs> sobrang dami ng tao.
So,
Muntik na ako maligaw.
yun nga. Oh.
Pero that's another story. Unahin ko muna si Miss Juvie. Ma'am, ano po ba ang nature ng inyong business?
Ang business po namin, Life Formula Synergy, ito po ay about health and beauty products.
Ayun. Kaya kami magkaibigan ni Miss Juvie kasi it's about health and beauty.
Maganda.
Ang gusto ko ditong sabihin sa ating mga kababayan, ito ay nagsimula sa inyong mag-asawa. Okay.
Family po.
Kwento mo nga yan ng konti kung paano nyo naisipan mag-asawa na magnegosyo.
Okay. Dati po, ako po bilang nag-aaral noon, ako po ay galing sa pamilyang mahirap. Ako po ay working student until nakagraduate po ako ng college. Habang ako ho ay nag-aaral ng kolehiyo, ako po ay nagtrabaho sa isang oil company as marketing and accounting assistant.
Okay.
Tsaka, and then, after kong graduate po, nangarap po kami, nakilala ko po ang aking husband, na nangarap po kami na magkaroon ng munting negosyo.
Okay.
So nagsimula po kami, nag-join po kami as distributor ng dalawang malaking kumpanya po dito po sa Pilipinas, hanggang nakita po namin yung potential. Kaya po sa ngayon, almost 20 years na po yung aming advocacy sa health. Gusto ho namin siyang ituloy at gumawa po ng isang negosyo.
Okay.
Nagkataon, yung pong pangarap namin na yon, naumpisahan po namin noong 2002.
2002, so 10 years old na siya.
10 years na po siya ngayon.
Okay. Tapos, babalikan kita mamaya, no?
<laughs> Opo.
Si Mr. Senior Citizen, kwento mo naman kung paano nagsimula yung pangarap nyo.
Ang negosyong ito ay nagsimula nung nag-aaral din ako.
Nag-aaral pa rin. Okay.
Nung sa likod nito ang aking mga magulang, sa pagsisikap nila para magtagumpay kami sa aming mga pag-aaral, nagsikap sila para pag-aralin kami. Habang nag-aaral, naging ahente ako sa isang kumpanya ng packing and gasket.
Ahente ng ano, liwanagin natin <laughs> yan.
Mga imported items yan, naging ahente po ako.
Okay. Okay.
Hanggang matuto po akong mag-concentrate sa rubber fabrication. Yun ang una na ano namin.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hanggang sa umalis ako sa isang kumpanya na pinagtatrabahoan ko, nagsarili ako.
Okay.
Single proprietor muna.
Okay.
Tapos, nung magtagal-tagal, isinama ko na ang aking mga kapatid sa negosyo. Nagtayo na kami ng sarili na naming negosyo, fabrication ng rubber.
Okay.
Doon nag-umpisa ang Polisar Industrial Sales Corporation.
Okay. Ayun. Ngayon gusto nating i-emphasize na why am I asking these questions? Kasi si Miss Juvie, nagsimula yung pangarap niya, single pa siya. Hindi pa siya double, single pa siya, nag-aaral pa siya, and even when she was employed, nung na-employo kayo sa isang malaking kumpanya, may posisyon naman kayo doon, no? Marketing and, oo, kahit na assistant, as in hindi clerk lang, may posisyon. Marketing and ano nga uli yun? Marketing and accounting. Pero hindi mo binitiwan yung pangarap mo. Okay. Tapos nung nakatagpo mo si Sir, ano nga pangalan ni ano?
Erwin de Ungria.
Si Erwin, oo. Nung makatagpo mo siya, binuo nyo ng sabay yung pangarap na yon.
Opo, kasama po namin din yung aking mga kapatid.
Okay. Si Sir naman kanina, nag-ahente na.
Yes.
Una muna, nagtapos ng pag-aaral, pagkatapos nag-ahente. Pero sabi mo yung pangarap mo, eh, estudyante ka pa lang.
Yes, that's right.
Yes, sir.
Oo.
Oo.
Estudyante pa lang ako.
Okay.
Nagtatrabaho na po ako bilang ante.
So, ini-envision mo na to?
Oh yes.
Pinlano mo ba to na magtatrabaho ako sandali, tapos pag ready na ako?
Siguro, binigay ng Diyos niyan para ituloy-tuloy ko yung pangarap ko. Sa tulong din ng aking napangasawa.
Okay. Okay.
Kaming dalawa.
Importante talaga yung kabiyak sa buhay, ano?
Opo. Tama po.
Okay.
Kasi siya rin ang umaalalay sa akin sa lahat ng aking gagawin nung ako'y nagsisimula.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Ang ganda talaga ng bukas ng mga mukha nila. Medyo titignan natin kung mananatili ng bukas ng mukha. Sabi mo, Miss Juvie, ay 10 years na yung inyong negosyong binuo mag-asawa.
Opo.
Yeah. Meron ba kayo mga na-encounter na difficulties dun sa 10 years na yon ng pagbuo ng business?
Opo, hindi naman po kasi lahat ng negosyo ay madaling umpisahan. Madalas sa negosyo, lalo na sa unang 5 taon, talagang kailangan po natin ng pagtsatsaga. May mga pagkakataon po sa buhay namin na talagang dumarating po kami na budgeting lang po tsaka sa maliit na kapital, kailangan ho namin yung iikot.
May mga pagkakataon ba na yung mga wallets natin naging lonely?
Ano? Opo.
Meron din nun.
<laughs> Maraming pagkakataon po na talagang halos naglalakad pa rin kami kung kailangan.
Okay.
Basta po lahat ng klase ng pagtitipid, hindi po pwedeng unahin sa pagsiset up ng negosyo yung layaw.
Oh, yung kabig ka agad, ano?
Talaga pong isa-sacrifice po natin lahat, lahat, lahat.
Okay.
<laughs> Ano.
Si Kuya Senior Citizen naman, may nadaanan ka ba ng mga ganong hirap din? Tsaka gaano katagal ito mo dinanas ito?
Maraming mga mahihirap na bagay tungkol sa negosyong ito. Kasi nung nagsisimula kaming mag-asawa, eh lahat ng trabaho sa negosyo, kasi single proprietor pa noon nung amin, nandyan na nga ako ang pressman, may sarili kaming maliit na oven. Ako na mismo nagpe-press isang produkto, ako na rin ang nagdi-deliver. Tsaka ako na rin ang nangongolekta. Tutuusin nung umpisa.
One-stop shop ka, no? Ikaw na, naturingang presidente ka, pero ikaw rin yung magdi-deliver na nakamotor ka pa.
Ray, tama po yun.
<laughs> Okay.
Lahat, hanggat nang sama ko na nung pagdating ng panahon, dahil hindi ko na kaya, isinama ko na yung mga kapatid ko sa negosyo.
Right. Okay. Now, you are here. Nandito na kayo sa Unlad Kabuhayan at dahil nandito kayo sa Unlad Kabuhayan, ibig sabihin, may napala na doon sa pangangarap ninyo at pagsisikhay. I would like to ask Miss Juvie, lessons learned na pwede ring pakinabangan ng ating mga kababayan doon sa mga nangangarap pa lang o doon sa mga nagsisimula pa lang. One of yung pinaka-valuable lesson na natutunan mo in the 10 years na pinagsikapan niyo tong business.
Ang mai-share ko po dun sa 10 taon na pinagdadaanan po at pinagdaanan ng Life Formula Synergy. Unang-una, dapat po talaga tayong maging focus. Focus sa ginagawa natin at saka kailangan po tayong wag magbago ng lifestyle. Kasi po, madalas sa akin pong mga nakikita, sa aking mga kaibigan, kapag po nagkaroon ng negosyo at kumita po ng konti, huwag niyo po siya agad-agad gagastusin. Kailangan po natin siyang gamitin sa mahalagang mga gastusin para ho sa ikauunlad po ng negosyo.
Ayun.
Kasi po, ang Ang pagnenegosyo ay napakaganda po niyan. Sabi ko nga po, noon, kung di ko lang nabanggit kanina, bata pa lang ako, tindera na po ako. Tindera talaga ako. So kahit po ang halaga po ng inyong kapital ay 1,000 or 100, 100,000, kapag hindi nyo ho ito minanage ng tama, eh talaga pong hindi ho siya magko-continue. Yun po. So, ngayon po nandito kami sa Unlad Kabuhayan, damang-dama ko po yung blessings po. Kasi imagine, yun pong kanina nga po yung binabanggit nyo, nakita ko po yung time na nag-umpisa talaga rin kami. Totoo po yung sinabi ni Sir. Lahat, pati kahit janitor, ginagawa ho namin yan. Uwi na ho yung mga staff namin. Kami po yung naglilinis ng opisina para lang huwag magbayad ng overtime.
Una, yeah.
<laughs> Yung umpisa, talaga pong lahat po kinakaya namin. So, ngayon po, nakita po namin yung pag-grow ng company. So, natutuwa po kami na nandito pa kami sa Unlad Kabuhayan.
Yeah, very well said, Miss Juvie. Kung kakausapin mo sila, marami dito, di ba? Gusto niyo magnegosyo one of these days?
Right.
Anong pwede ninyong sabihin na payo sa kanila?
Sa amin, matutulungan namin sila kahit na walang financial, kami tutulong sa kanila. May terms ang produkto namin, in payments, kami mismo gagastos. Basta may ano nila yung produkto namin, anong importante.
So, magkatulungan.
Magkatulungan, that's right.
Oo. Kung paano kang tinulungan noon, ikaw naman tutulong sa kanila ngayon.
Yes, so tama ka, Elaine.
Alright, very well said. And congratulations po sa inyong dalawa for being part of Unlad Kabuhayan. At we'll be looking for you again in the next event. Dahil marami to, sunod-sunod ito, hindi to titigilan.
Maraming salamat ka, Elaine.
Maraming salamat, Miss Juvie.
Opo. So, ihahabol ko lang po, ang Life Formula Synergy po ay nag-launch ngayon na sa halagang 1,800 na kapital, makakapagsimula na po sila ng negosyo.
Yes po. Okay. Oo.
Ayun po.
Ayan, pwede na.
At pwedeng-pwede na.
Okay, sa maliit na kapital. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Salamat po.
Maraming maraming salamat ka, Elaine.
Okay, dyan lamang po kayo. Mga kaibigan, hindi pa tayo tapos kasi pag-uusapan natin kung ano ba itong Unlad Kabuhayan na ito. At dito na ba ito matitigil o may mga kasunod pang mga activities tayo na to look forward to. Yan ang ating aabangan pagbabalik ng APRUB. Muli maraming salamat kay Miss Juvie Bautista de Ungria, President of Life Formula Synergy Incorporated, at si Mr. Nemi C. Cantero, alias Senior Citizen, President of Polystar Industrial Sales Corporation. Huwag po kayo alis.